Dugay na nagsugod imong bulutong?
Kuan, Lunes.
Lunes. Naa pa mo klase karon?
Naa pa.
Wala pa inyong closing?
June siguro mo closing.
June inyong closing? Absent ka ngayon?
Oh, absent. Gahapon sa udto. Papa.
Hello guys, mga katikang natin dyan, kumusta kayong lahat? Sa bidyong ito, samahan nyo kami, dalawin natin ulit si Marby. May kalayuan po itong bahay nila galing sa karsada, buti na lang ngayon walang ulan, hindi madulas ang daan. Shout out sa lahat nating mga sponsor. Dito muna kami, unahin muna natin to kay Marby kasi matagal-tagal na tong hindi natin naihatid. Pagmamahal galing ni Miss Jal sa Davao. Tapos na po ang kay Gisa, kay Noela naman, na graduation nila ngayong Sabado. Dadalo din tayo sa graduation ni Noela. So ngayon po dito muna tayo kay Marby. Shout out din ni Ate Nida sa Atin's Grace. Salamat din sa mga blessings nila ni Miss LC 130. At sa iba pa nating mga sponsors, sa inyong lahat, shout out sa inyong lahat. Hindi ko na po kayo maisa-isa. Maraming salamat po sa inyong lahat. Yan po, paakyat po kami. Sana nandoon sila sa bahay nila ngayon kasi hindi nila alam na pupunta kami dito ngayon. May ano po si Marby, bulutong. Yung imong mata nagpula. Imong gilugod katol.
Wala nagkalit na siya kay tan-aw bitaw eh. Tan-aw sa kanang hayag sakit siya.
Oo. Dugay na nagsugod imong bulutong?
Kuan, Lunes.
Lunes. Pero nagdungan-dungan siya.
Una kay dire kaning lang nya lisay-lisay dire sa kilid din na sa upod.
Oo. Kasi lahat naman ng mga tao, lahat ng tao makaranas talaga ng chicken pox, yung bulutong. So, eh, naa pa mo klase karon?
Naa pa.
Wala pa inyong closing?
June siguro mo closing.
June inyong closing? Kasi si Marby po doon nag-aaral sa CTU Tambongon. So mga June pa ang closing ninyo. So absent ka ngayon?
Oh, absent. Gahapon sa udto. Papauli mo kay.
Kahapon sa tanghali.
Okay. Sige naman kog anak diri ay sige pa Kastanan.
Katol.
Nya kani diri apod kay medyo hang ba murag ug matugong ana na lang ko kay ni kuan diri ah.
So, yung tatay ninyo may ano din, yung tinatawag na yung likos-likos, yung mga kati-kati ba sa katawan ba? So, nadala niyo sa napacheck up niyo yung tatay ninyo.
Sa oh.
Tapos mayroong nireseta na gamot, 5 lang yung nabili ninyo. Oh, kasi mayroong likos-likos, ano basta Tagalog yung likos-likos, yung mga mamula ba sa katawan ba? Parang mga kati-kati na mayroong mga butlog-butlog sa katawan. So, ayan po ay nakita ko na na-post ni Marby sa ano po sa FB. So, yan na okay-okay na gamay po di mong tatay. Pero kulang pag ito yan tambal.
Okay
Pila ka buok gireseta?
kuan nga tambalang kuan sa katong sa Cyberclubin man siguro to 90 ka buok to, oh dili 35 to dapat ang tabletas nya sa gabapentin kay 20 ka buok nya sa vitamin B complex kay 90 ka buok tablets.
Oh. Daghan na god.
Oh, kay 5 ka buok.
Nya, ang imong napalit <laughs> 5 ra ka buok.
Kay tag 160.75 man siya nya. Di wa kay baw, generic ba to or branded?
So nasaan yung tatay niyo ngayon?
From to subaybay siguro ano ko.
Nanguan ng lambat. Nya wala na kay nangatol.
Wala naman pero naay sa tendency na mo sakit iyang kilid ba kay murag tungod guro na sa tali ayo mura siya og naay mga manguan sa
So kinahanglan pa dungagan nimo og tambal og palit, no? Kailangan dagdagan mo yung gamot sa tatay mo para gumaling sa ano, likos-likos bang tawag niyan, yung namula ang katawan. Mga mayroong mga lingin-lingin ba nga tubig-tubig. So ngayon po si ano po si Marby ngayon nagkaroon ng bulutong. <laughs> So hindi nakapasok. Luoy kayo, luoy kayong dagway oh, nagdaghan kayong gitom-gitom ba.
Uy, gwapa tag balik.
<laughs>
<laughs> Oh, gwapa tag balik ani na unsa man tanang naigo man tas kuan.
Oo, meron mo gapa balik.
<laughs>
<laughs> So na mayroong inabot si Miss Jal. Tagal-tagal na to, ngayon lang namin nahatid. Kasabay to sa kay ano, kasabay to kay Jisa at saka kay Noela. Kay Noela hindi pa namin nahatid. Antayin natin graduation ni Noela. Kay Jisa tapos na po. So ito po, ibigay ko sa inyo. Galing to ito ni Miss Jal. Ito po ay mayroong 2,000 galing ni Miss Jal. So yan po ay yan ang katulad dati sa allowance po ninyo. At saka yung dagdag gamot po sa tatay ninyo, magbigay din ako galing ni ano. Ito po galing ni Ate Pa Citizens. Ate Pa Citizens, bigyan natin si Marby ng para panggamot sa tatay niya kasi yung tatay niya hindi pa gumaling, kailangan pa ng mga tableta. So ito po para mabili mo yung kulang na ano kay tatay mo, sa tatay mo, ha? Ate Pa Citizen 2,000 niya. Miss Jal, Kada buwan, yan, ngayon may 2,000. So maraming salamat Miss Jal sa Davao. Salamat sa kada buwan na ayuda kay Marby. Yeah.
Daghang salamat Ma'am Miss Jal sa kuan cash na imong gihatag og sa kang
Ate pa Citizens.
Ate pa Citizen, salamat ani sa cash. Dako na kay nagtabang para sa mua ug kang para pud sa tambal ni Papa.
Oo. So yan, abot-abota lang, antay-antayin mo lang yung bulutong, gumaling yan. Pero dugay-dugay gina maayo, pero ang uwat na dagko kay nag-uwat.
Kay nang kay kuan ni nga ako jud kani nga diri ah. Ako man jud ning nakaut ba wa ko kabantay kay kato man jud kayo nahibong man noon ko nga daghan man hinuon eh.
Na, karon na nakagawas na tanan.
Naapay nang nanurok.
Napay katol no, kanang murag katol no.
Naa diri ah ay.
Mahurot ra ba tanan imong lawas ana?
Naa sige sa kong uga ni ko na patay maupawan gid ko ani. Kay ug mga kuan ni bang samad.
Sige ha, sana makatulong ha. Yung allowance na 2,000 galing ni Miss Jal, ang 2,000 dinagdag ko para yan sa dagdag. Bili ka, dagdagan mo yung gamot ng tatay niyo. Baka hindi yun gumaling, baka kasi 5 lang yung nabili ninyo. Ang dami palang niresita sa doktor.
<laughs> Bigyan.
Ha? Ha? Oh, Marby, niwang kayo. Naniwang sa iyang bulutong. Oo. Sige, bye-bye na ha.
Bye-bye.
Oo. Si nanay, alis nanay. Yung nanay ni Marby nandito, yung tatay daw nila nandoon sa dagat ng lambat. Natay, Gracia, palit yung siguro imong bana o kuan ha. Itong dugang nga tambal ha. Ha? So may kasultin mo itong Gracia.
Salamat taon sir hinabang nimo sir dako kay mong hinabang salamat taon sir sa iyong pag-anhi nga ang tabang dako na kay sir taon kay sir salamat sir pag salamat.
Yan ang mama ni Marby. So, lipay. Ni are meron. Pero sige ra migare no.
Salamat taon sir dako.
<laughs> Sige ra gare. Lagi kami pumunta dito guys sa kadabuan ni Miss Jal. Kada buwan na pagbibigay ni Miss Jal, maraming salamat Miss Jal ha. Congrats ha sa karon nga tuig. Na karon nga tuig mahuman ni Marby ang first year sa college. So sa next year na naman, second year college na naman. So padayon pag eskwela kay si Tio raman no. Sige ha. Magampo lang ta pirmi nga ang kada buwan nga ayuda na gid perminti may na lang makakuan man gid. Maka sapar-sapar no. Sige, bye-bye na. <laughs> Ano sa niya? Eh, napamila ko. <laughs>
Sige, salamat.
Daghang kay salamat kay Rene ug kang kay Bro Tata.
Salamat.
Sige.
Sige.
Napo tayo mga bata dring kuan eh. Ano yung mga kada ari na to, kapag pumunta tayo dito, naagi ni sila taga diyan sa baba.
Wow.
Kinsay nakoy challenge ninyo.
Ah, nako challenge ninyo. Kanang English. Unsay English nga salamat Kuya Rene nga ni ari mo? Unsay English? Kinsay maka-English ana?
Thank you.
Kinsay English ang nagtarong tagaan kog premyo?
Thank you. <laughs> Thank you, Kuya Rene. Pumunta kayo dito.
Oh, English. English ah.
Bugo ko sa English. Thank you for coming <laughs> here to Iga.
Yeah. <laughs>
Thank you very much. Kay ani mo karon.
Yeah. Gamay ra man ko mo ko sinsiyo lain. Kini lang ha. Palit niyo makaon ha. 100 na lang ni. Ang bahin na ninyo ha. Tag 25 mo ha.
Salamat.
Ipalit niyo makaon.
Thank you for coming.
<laughs>
Thank you, pre.
Ato sa me, ha?
Kuya, makanta ko.
Ah, mo kanta. Si Samara. Sige.
Sabi nila, balang araw darating ang iyong tanging hinihiling.
Wow.
At nung dumating na aking panalangin ay hindi na maikubli.
Birahe. Sige, padayon. Ang pag
Dahil lahat ay ibigin ay hindi na maikubli. Ang pag-asa'y lahat ay kato na lang eh.
Oh, nara duwa ka na tong premyo.
Salamat. Kampre!
<laughs>